Hello mga boss, sa mga naghahanap ng tangke laman, meron po tayo ngayon bagong dating, Shine Gas. Yan. At meron din tayong Price Gas, Petron, Gasul, at Fiesta Gas. Meron din tayo mga boss na Super Kalan Gas eleven kilograms. Ano, hindi ko siya na-display dahil sikip na. Sa mga wala pa dyang L P G na panggamit sa pagluluto nyo, pumunta lang po kayo sa aming mga L P G store, or kung hindi kayo makapunta at medyo malayo-layo, ilalagay ko dyan sa baba sa description ng aming Facebook page at pwede na kayong kumontak doon. At pwede na yun, doon na tayo magta-transaction at i-deliver na lang namin kung sakaling kayo ay magpapadeliver. Sa delivery, wala po kaming uh, delivery charge. Free installation na rin mga boss sa inyong mga stove. Bagong dating po yan, galing sa planta pa yan. Sariwang sariwa. At yun, yun, yun nga, kung naghahanap nga kayo ng mag-deliver, pwede po tayong mag-deliver sa inyong mga bahay. At ayun mga boss, hanggang dito na lang ang ating video. Itong video na to ay para sa mga naghahanap ng kanilang mga tangke na gagamitin sa pagluluto. Alright.